Hi guys! Good morning! Ayan, at around ten o'clock in the morning, nag-umpisa na akong mag, ayan, nag-transplant na ako, nag, uh, propagate na ako ng aking mga philodendron giant plants. Ayan, meron ding hindi. Kaso, hanggang umaga, ah, hanggang ano lang ako, twelve. At pagkatapos nun, ah, mamayang hapon ko na siya i-continue guys. So, ayan na guys, ang aking uh, time para sa aking pagiging plantita. Ayan. So, yes, I am a proud plantita. So, napabayaan ko lang siya kasi maraming mga panahon, mga days, mga months na sobrang busy at meron kaming mga pangyayari na hindi inaasahan. So, yun muna po talaga ang nauna, and then piyesta. At ayun, ngayon October, ito na yung time ko para din maasikaso ko lahat ng mga halaman ko, uh, one by one kasi nga papunta na ng rainy season dito sa aming lugar. Uh, pag December kasi dito, pababa, yan, October, November, December, January, February, tag-ulan na po sa amin. So mag-uumpisa na akong mag-transplant habang uh, hindi pa talaga masyadong ulan, naitanim ko na sila, na-transplant ko na sila para pag tag-ulan na, ayan, mabilis ang sibol ng mga uh, seedlings or mga tangkay or kanyang punuan ng mga halaman. So, madali silang tumubo guys. Ayan. So, magkakaroon sila ng ibang uh, sibol, yung mga suhoy na tinatawag. Kaya, dinahandahan ko na siyang mapalitan ng lupa at makat yung mga hindi na kailangan, papatubuin muna. And then, magdadagdag na naman tayo ng lupa at mga pots na bago soon. So, for now, ito muna yung gagawin ko. Inuna ko yung giant mga plants ko kasi ang pangit na guys, wala na talagang beauty. Talagang para siyang losyang na, <laughs> kung sa babae pa losyang na. So, kinat ko yung mga old na mga roots at saka yung mga old na mga dahon. Di na kasi siya kailangan. Ayan. Ayan po yung pasample. At pag nagkakat po kayo guys, mag-ready kayo ng cinnamon powder. Yun po ang ipangpapahid nyo sa part na kinat nyo yung trunk niya or yung kanyang punuan at saka dahon para hindi siya mabakterya. Kasi kung mabakterya siya, maaaring mamatay siya, hindi siya mabuhay, hindi siya magkakasuhoy. So, nakita ko lang po yan din sa mga plantita doon sa YouTube channel na yun ang gagawin.
Yung kasagsagan kasi ng uh, COVID time, may natira pa akong mga ganyan guys. Even one year na galing ng COVID, nagpa-plantita ako hanggang ngayon. At nung ano nga, nakaraang April, maraming binigay sa akin na philodendrons na mga imported saka mga rare. Rare talaga siya. Ayan, tumubo na siya. Gagawin ko na din, maghahanap ako ng pole kasi doon ko siya ipapaano sa pole. Kasi pag mga philodendrons talaga kailangan ng pole. Saka yung makakapitan ba nila para talaga makita mo yung ganda ng isang plants ng philodendron. So, ayan. Garden soil lang muna yung ginamit ko kasi wala pa akong, pero meron ako dyan yung sa ano, sa bigas, ano ba ta, rice, rice hull. Meron ako. Pero mas ang philodendron, mas fit siya talaga. Akma siya sa coconut cubes. Yes. Yun ang pinanggagamit ko. Hindi pa lang ako naka-order. Bibili ako doon sa talagang garden ng mga plants. Lahat nandun na. So, ngayon hindi pa kasi busy pa nga talaga. So, ayan, pinutol ko na yung ano, mga giant ko. So, nakakuha ako ng tatlo, apat na mga trunks lang na pwede mong i-propagate sa water. So, sanay naman ang philodendron sa water mo lang talaga siya i-propagate. And then, pag magkaroon na siya ng another roots na bago sa kasuhoy, pwede mo na siya agad itanim sa another pots. So, siguraduhin lang na mabubuhay talaga siya. So, ayan na guys, mga apat na ano, na pots yung nagawa ko. Tapos, meron akong nilagay doon sa water propagation, mga apat din. Pag nabuhay yon, another na naman ako na may pots para ipamigay ko yung iba. Or, thank you for watching guys. Bye-bye!